Sasabak kami sa mano-manong paglilinis ng tenga na trabaho ng Day Off winner nating si Ate Lec Tupas. Kinuntsaba namin ang mga katrabaho ni Ate Lec sa barbershop para maikabit namin ang hidden camera at masorpresa namin ang deserving Day Off winner. Kaya eto mga ka-Day Off, pupunta natin si Ate Lec. Pero, sikreto natin, tatawag tayo sa kanya, kunwari customer tayong dalawa.
Hello?
Good morning po ate.
Good morning.
Ate, bukas na po ba kayo?
Bukas na.
Mga what time po pwede pumunta ate?
Ngayon pwede na kayo pumunta kasi bukas na rin kami eh. Sino ba to?
Ryan po, Ryan. Sobrang natatawa na ako kanina <laughs> dahil medyo may pagkasuplada pa si Ate Lec eh, no? Ate Lec, nanonood ka ba ng GMA? Ha? Ate Lec, Ate Lec, pwede kaming magpalinis at magpagupit? Ate Lec kasi, ikaw ang aming Day Off winner!
Ang aming Day Off winner!
<laughs> Ate Lec! Ate Lec, ito yung camera namin! Ate Lec, anong nararamdaman mo ngayon? Ano yung...
Nanginginig ako. Bakit ganun?
<laughs> Sobrang saya, Ate Lec.
Oh!
Masaya na ano.
Oh, Ate Lec, it's gonna be fine.
Oh, wait lang, wait lang. Bigyan muna natin.
Natuwa ako na ako ba yung napili ba? Ako napili ni <laughs> ano, na akong maging winner ng Day Off.
Yung bulak na maliit. 26 na taon ng trabaho ni Ate Lec ang paglilinis ng tenga. Natutunan daw niya ito sa dating katrabaho sa salon.
Nakatingin ako siya kung paano ginagawa. Tapos hanggang sa natutunan ko na rin.
Natotoka rin si Ate Lec sa masahe, manicure at pedicure para kumita ng 150 hanggang 300 pesos kada araw. Malaking bagay rin daw ang natatanggap niyang tip mula sa kanyang mga suki. Stay in si Ate Lec sa barbershop, kaya malayo siya sa mga anak na nakikitira lang sa kanyang kapatid sa Laguna.
Minsan, kami na lang yung pumupunta sa Manila. Ayun, pag walang pasok, kaya walang ginagawa. Ganun. Bisita lang, tapos uuwi din. Siyempre, gusto namin magkakasama kami. Kasi ang tagal din namin nagkahiwalay na. Ilang taon din ako sa Laguna, 4 na taon.
Kakagraduate lang ng pangalawang anak ni Ate Lec na si Michelle sa kursong education. Pangarap ni Ate Lec na makasama at maalagaan ang anak, lalo na't maghahanap na ito ng trabaho sa Maynila. Pero wala siyang sapat na pera para umupa ng tirahan para makasama ang anak. Madalas na napapansin ng kanyang mga katrabaho ang pagkamis niya sa pamilya.
Pag namimiss niya yung anak niya, nagka-crying-crying siya. <laughs> Araw-araw niyang kausap yun eh.
Siyempre mahirap kasi iniisip mo pa rin mga anak mo, di ba? Na makakasama mo. Totoo, yung iniisip ko pa rin kahit nandito ako. Iniisip ko mga anak ko, sana kasama ko sila.
Matapos ang maghapong pagkayod, sa mga upuan lang gaya nito natutulog si Ate Lec.
Sapahan ko naman yan. Sapahan ko to.
Mahirap man ang kanyang sitwasyon, hindi ito lumalabas sa kanyang itsura. Kikay kasi ang ating Day Off winner.
Oo naman, kahit anong mangyari, hindi ako nagpapabaya sa sarili ko. Gusto ko yung maayos ako.
Push mo yan, Ate Lec. May karapatan kang magpaganda dahil espesyal na araw mo ngayon. Sa Lake Resort na ito sa Batangas namin dinala si Ate Lec, kanyang mga anak at apo. Solo ng pamilya ni Ate Lec ang villa room na ito. Perfect for family bonding!
Hi guys! Eto na, nandito na tayo sa labas ng kwarto ni Ate Lec, kung saan susurpresahin ko siya dahil hindi niya alam na ako ang makakasama niya today.
Pasa!
Hello po! Magandang araw po! Hi! Hi, Ate Lec! Ako po si Janine! At Ate Lec, eto pa, isang sorpresa namin para sa'yo. Ito ang paunang regalo ng Day Off para sa Day Off mo. Eto po. Ay! Gusto mo ba yan, Ate Lec?
Oh, siyempre, niluluto ako minsan. <laughs>
Eto kasi, nabalitaan ko po na dati, mas madalas po kayong nakakapagluto para sa mga anak nyo, sa apo nyo.
Oo.
At balita ko, ang specialty nyo daw ay adobo!
Adobo.
Kaya naman ngayong umaga, baka naman pwede mo kaming sampulan ng pa-adobo dyan para matikman ko din.
Cooking time!
Pag tinanong, ano ang ulam natin ngayon? Adobo. Mama, mag-adobo ka.
Favorite nila, talagang nire-request nila yung adobo.
Oo, adobo talaga.
Habang hinihintay maluto ang adobo, chichika muna ako sa pamilya ni Ate Lec.
Hi guys! Sabi ng mami mo, nagluluto ka din daw.
Konti.
Marunong ka din ng adobo niya.
Oo, kaya lang.
Hindi. Tsambahan. Ay, ganyan din ako. So talagang yun yung nire-request nyo kapag nagkikita kayo? Lagi. Graduate mo lang? Kailan? Nung March?
April 1.
Oh my God, congrats girl! Gutom na ba kayo, guys? Oh, gutom, gutom na gutom na daw, Ate Lec! Halika na, kumain na tayo!
Okay.
Ate Lec, ang sarap ng adobo mo. Manamis-namis nga, tsaka napakalambot. Ang sarap. Ano masasabi mo sa adobo? Ayos ba? Tumulong ako dyan. Inabot ko yung toyo. <laughs> Ginalingan ko doon.
Sa wakas nakasama ko sila, nang sabay-sabay kami, nang kumain ng gano'n, luto ko, nagluto ako, tapos kasama ko pa sila. Tapos ang sarap na pakiramdam kasi ang tagal na nga ang tagal na namin di nagkakasama talaga.
Tuloy ang saya sa day off ni Ate Lec na ekspertong tagalinis ng tenga sa isang salon sa Binondo.
Ate Lec! Ang galing mo mag-modeling, ha? Pero bakit naman kasi tayo nagmo-modeling dito? Eh, yung pamilya mo nga nagsiswimming na, oh.
Ay, yes nga.
Tingnan mo to si Kenneth, oh.
Sige na. Muna tayo.
Hi, guys! Ano, tara? Guys, ngayon naman nandito tayo sa pinakabagong feature ng resort na to, ang Inflatable Aqua Park! Ewan ko ah, Ate Lec, pero ako ngayon lang ako nakakita ng ganyang klaseng ano sa resort.
Ako din! Ako din! Ako din!
Talaga?
Akyat tayo.
Oh, okay tayo doon!
Kaya mo? Kaya mo?
Naman! Ah, kaya mo ba, Ate Lec?
Kaya ko yan!
Kaya mo ba, Michelle? Kaya! O, sige, pagalingan tayo, ah.
Okay.
Mararanasan ni Ate Lec maglamyerda sa pinakamalaking inflatable aqua park sa Pilipinas. Nasa 20 obstacle features ang kailangan mong daanan. Mahirap daw maglakad at magbalanse rito. Kaya naman aabutin ka raw ng mahigit isang oras para maikot ang park.
Let's go!
At ang highlight ng Aqua Park, ang volcanic giant slide na ito na may makapigil hiningang taas na 40 feet.
Alam mo na hindi ko inaasahan na ganun talagang mangyayari na ang saya-saya na halos lahat naman talaga. Tapos nakikita ko yung mga anak ko, ang saya nila.
Dahil isa sa hilig ng mga anak ni Ate Lec ang pagkanta, aba, hindi namin palalampasing bumirit.
Alam ko talaga marunong sila. Hindi sa magaling, kundi marunong talaga sila kumanta. Kaya pag ganyan, kanta kayo. Kasi gusto ko silang kumakanta.
Itotodo rin natin ang pangtanggal ng sakit ng katawan. Ang service na ginagawa niya sa barberya, siya naman mismo ang makaka-experience.
Guys, sobrang napagod kasi kami dun sa water park at nalaglag-laglag pa kami, sumigaw-sigaw, ninervyos, lumusot kung saan-saan. Kaya <laughs> ngayon, massage, relax naman tayo, pahinga.
Masahe. Di ba napagod tayo kanina? Talagang ang sarap. Ang daming tunog dito ko. Kasi sakit nga dito ko kanina. Sobrang pagod. Ayun, ang sarap. Ang sarap pala ng minamasahe. <laughs>
So, eto pa ang isang sorpresa ng Day Off para sa inyo. Teka lang ha. Eto po. At, di pa tapos. Eto pa po. Ayan, lahat yan para sa'yo. Buksan mo, Ate Lec. Tignan mo ha. 2, 3, 4.
Wow!
Ito pa, Ate Lec.
Oo nga, ang ganda naman. Thank you, thank you talaga. Ganda. Ay, type ko rin to pag naka-shorts ka.
Take it yan. Yay!
<laughs> Thank you.
Ulit, Ate Lec.
Thank you.
Deserve niyo po yan.
Thank you, Janine. Wow!
Yan. Ito pa, Ate Lec.
<laughs> Hindi na ako bibili kasi meron ako. Ang dami na.
Ang sorpresa kay Ate Lec, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating.
Ano meron dyan?
Siomai po. Siomai po, ma'am.
Siomai, tsaka?
May Japanese siomai po, may beef siomai, may pork.
<laughs> Mainit. Magkano?
Hindi niyo na po kailangan magbayad, ma'am.
Bakit?
Sa inyo na po ang buong food cart na ito.
<laughs>
Opo, totoo po yun. Sa inyo na po itong buong food cart na ito.
Salamat. Sa akin to. Na-imagine ko, ito na may titinda na ako, may hanap buhay kahit konti. Tapos, isip ko, nung una talaga, akin ba to? Hindi ako mapaniwala. Ano, surprise talaga.
Siomai, shawarma at noodles ang mga pagkain kasama sa food cart.
Ito po, meron po tayong apat na klase ng siomai.
At diretso na sa briefing para negosyante na ang dating.
I-divide natin sa 40, tapos babasahin po muna, pagkatapos tsaka ipa-fry.
Ah, okay. Nung dumating ako, may food cart na nga dyan. Akala ko sa kabila. Sabi ko, bakit mayroon na dyan? Siguro sa kabila. Kaya sabi niyo, kain tayo. Pag ano, ito pala, sinabi nung ano sa akin. Siyempre, na-excite ako talaga. <laughs>
Sunod na pinaakyat si Ate Lec sa kwarto ng kaibigan niyang si Ate Pinky para sa isa pang regalo.
Ay!
Nahuhulaan mo ba kung alin ang nagbago sa kwarto mo, Ate Lec?
Ito! Ang cute naman ito. Para makahiga ako ng diretso naman kasi nasa wala ako nakahiga. <laughs>
Ang kasipagan sa trabaho ni Ate Lec ay hindi nabaliwala dahil lahat ng kanyang isinakripisyo para sa pamilya may kapalit na nag-uumapaw na biyaya.
Ate Lec, ito ang tip ng Day Off para sa <laughs> kahanga-hanga-hanga ang <laughs> serbisyo. Sana'y magamit mo ito bilang pag-umpisa rin sa apartment. Love you, Janine. <laughs> Janine, thank you. Thank you. <laughs>